Ang kaluluwang dumalo sa sarili niyang lamay. Alas dos ng madaling araw nang magdesisyon akong umuwi mula sa lamay ng pinsan kong si Mark. Sa totoo lang, hindi pa rin ako makapaniwala. Kagabi pa lang, nagkukwentuhan pa kami tungkol sa plano niyang mag-apply sa abroad. Ngayon, sa kabaong ko na siya binibisita. Habang naglalakad ako pauwi, bigla akong nakaramdam ng malamig na hangin. Alam mo yung lamig na parang dumaan mismo sa balat mo papasok? Ganon. Paglingon ko, may lalaki sa unahan, medyo nakayuko, nakaputing t-shirt, at nakapantalon na itim. Parang pamilyar, pero hindi ko maaninag ang mukha niya. Naglakad ako ng mas mabilis, pero parang sinusundan niya ako. Pagdating ko sa may tindahan ni Aling Belen, bigla siyang huminto saka dahan-dahang tumingin sa direksyon ko. Doon ko nakita ng malinaw ang mukha niya. Si Mark. Pero ang mas nakakatindig balahibo, nakangiti siya. Yung ngiti niya na parang walang nangyari. Yung ngiti niyang lagi niyang ginagawa kapag nangaasar siya. Nanigas ang katawan ko. "Pre, bakit ka nandito?" Halos bulong kong tanong, kahit alam kong hindi ko dapat kausapin. Dahan-dahan siyang lumapit, hindi naglalakad, para siyang dumudulas sa hangin. Habang papalapit siya, napansin kong may liwanag na kumikislap sa likod niya, parang apoy ng kandila sa lamay. At bago pa man siya tuluyang makalapit, bigla siyang naglaho. Naramdaman ko na lang na may dumamping malamig sa likod ko, parang may dumaan sa katawan ko. Para akong bumagsak sa lupa pero nakatayo ako. Pagdating ko sa lamay, naghihiyawan ang mga tao. May nagsabi raw na may nakita silang anino ni Mark na nakatayo sa tabi ng kabaong niya, nakatingin lang sa mga bisita. Para bang siya mismo ang dumalo sa lamay niya. Nang marinig ko yon, bigla akong naalala, baka hindi anino lang. Baka siya talaga ang kasalubong ko kanina at baka may gusto pa siyang sabihin. Ikaw, kung sa tingin mo nakita mo ang kaluluwa ng isang taong binuburol, magtatapang-tapangan ka ba o tatakbo ka na lang? Nakaranas ka na rin ba ng ganitong parang hindi ka sigurado kung tao o kaluluwa ang nakita mo?